Mga kabayan, alam ninyo ang Japan Self-Defense Force ay maglalagay ng mobile radar system sa northeast ng Philippine Sea. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe, maraming salamat po. Dahil sa mga expansion ng ibang bansa tulad ng China, ang Japan ay maglalagay din ng mobile radar system sa Kita Daito Island na nasa northeast ng Philippine Sea, para mapalawak nila ang kanilang monitoring area. Noong Friday sa press conference, ang Japan Defense Minister Minoru Kihara nagsabi na noong Huwebes, ang Ministry of Defense at Japan Self-Defense Force ay sinabihan ang mga nakatira sa island na maglalagay ang Japan Air Self-Defense Force ng mobile radar system para sa surveillance at monitoring ng lugar, kung saan ang lokasyon ng isla na ito ay nasa two hundred twenty-five miles east ng Okinawa, Japan. Sinabi pa ni Kihara na minamadali ang paglalagay ng radar dahil kailangan ng Japan na mapalakas ang kanilang surveillance at monitoring capabilities sa Pacific Ocean side ng Japan. Ang Japan naniniwala na ang paglagay ng radar ay malaking tulong para maprotektahan nila ang kanilang teritoryo, katubigan, airspace, at kanilang mamamayan na nakatira doon. Ang Kita Daito Island ay isang importanteng lugar na dapat patuloy i-monitor dahil ito ay nasa Pacific side ng Miyako Strait. Pinalakas ng Japan Defense Force ang Southwest Islands, kung saan kasama ang Senkaku Islands na hawak yun ng Japan, na inaangkin din ng China. Pinalakas ng Japan ang lugar na ito sa pamamagitan ng paglalagay ng anti-ship surface-to-surface missile system, at Patriot Air Defense and Ballistic Missile Defense System. Para maproteksyonan din ng Japan ang mga island sa east side ng Okinawa, kailangan nila maglagay din ng radar. Kung matuloy ito, malaking tulong ito sa Pilipinas, dahil mayroon ng magmumonitor ng northeastern ng Philippine Sea. Mayroon namang kasunduan ng Japan at Pilipinas. Pag may impormasyon ng Japan na makakatulong sa Pilipinas, syempre ipaalam nila kaagad. Alam nyo naman na may radar tayo dyan sa North Island ng Pilipinas. Kaya kung banda taas dadaan ang barko ng China, huli din sila ng radar ng Japan. Kaya kung titingnan mo sa mapa, wala nang madaanan ang barko ng China na hindi sila madetect ng radar pag pumunta sila ng northeast ng Philippine Sea. Kaya makafocus na ang Pilipinas sa West Philippine Sea. Yung ibang barko na nagpapatrolya sa northeast ng Philippine Sea, ay pwede nang dalhin sa West Philippine Sea para doon na magpatrolya. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.